Usap-usapan ngayon sa social media ang aktor na si Dennis Trillo matapos na sabihin ni Sir John Enriquez ng Aguila Entertainment na nahack di umano ang TikTok account ng aktor at ito ang nagdala ng ingay sa social media account ni Dennis. Nitong nagdaang araw kasi maingay na pinag-usapan ang mga naging komento ni Dennis sa isang netizen na nagtanong patungkol sa asawang si Jennylyn nang hindi ito masilayan sa station ID ng GMA na inilabas nitong nagdaang linggo lamang. Komento kasi ng naturang netizen, "Kuya Dennis, sana masagot mo ito. Bakit wala si Ma'am Jen sa GMA Station ID? At totoo ba nalilipat na siya sa ABS-CBN?" Ngunit ikinabigla nga ng marami ang naging tugon dito ni Dennis kung saan ay nagtanong ito kung mayroon pa bang ABS-CBN. Komento nito, "May ABS pa ba?" Kagad namang binura ang naturang komentong ito ng aktor, ngunit maraming netizens na nga ang nakapag-screenshot at inulan na rin siya ng iba't ibang komento. Gayunpaman, muli ding nagkomento si Dennis tungkol dito at pinatulan din nito ang pambabash ng ilan sa kanya. Mga komento pa ni Dennis, "Oo, ito ulit oh, may ABS pa ba? Screenshot nyo na ulit. Iba ang Star Records sa ABS o ABS-CBN. Bay mga nget pa? Desisyon ko. May reklamo ka? Tanong lang po, TikTok mo ba to?" Maliban din dito ay nakasagutan niyang isa pang netizen na idinamay na maging ang asawa niyang si Jennylyn Mercado. Komento ng naturang netizen, "Ang kapal magtanong kung may ABS-CBN pa ba kahit alam niyang may gagawin ang asawa niya sa Star Music." Ngunit palaban na reply ni Dennis dito, "Iba ang ABS sa Star Music ateng. Isip-isip din bago mag-comment. Baka ikaw ang makapal." Gayunpaman, muli siyang nireplyan ng netizen at sinabing, "Ikaw ang mag-isip. Record label ng ABS-CBN ng Star Music, in case na di mo alam." Matapos nga nito ay nag-off ng comment section si Dennis at burado na rin ang mga komento nito. Makalipas lamang din ng ilang oras ay nag-post ang kanilang management at sinabing iimbestigahan nila ang nangyari dahil nahack nga raw ang TikTok account ng aktor, kaya sana raw ay wag agad-agad magkaroon ng sariling konklusyon. Paliwanag ni Sir John, "We are investigating the situation, but do know na hindi po si Dennis yun. He is currently taping for Pulang Araw and have limited access to his phone as per his PA. We advise the public not to jump into conclusions with regard to this incident."
We would like to inform the public that Dennis Trillo's TikTok account has been hacked around noontime today, July 1, 2024. There were some comments made using his name, and we assure everyone that it was not his doing. It is very unlikely of Dennis to make such remarks, and he is a person who has nothing but kindness and respect in his heart. We are currently fixing the matter to avoid this incident from happening again. Thank you.